Alright mga ka-filers, nandito po muli ako sa lungsod ng Tagaytay na kung saan eh na kung saan ay sa bidyong ito ay tatahakin kong muli ay tatahakin kong muli ang Sungay o ang Ligaya Drive na, na magmula po dito sa may Tagaytay hanggang sa makababa tayo ng Talisay. Pero bago muna yan, mangyari po lamang na mag-like, share, subscribe. Then, i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated ko pa kayo sa aking mga videos. At saka, habang tinatahak kong ito ay mag-intro po muna tayo. Magandang araw pong muli mga ka-filers. What a beautiful day. Ayan o, oh, may mga signage na po na yan po. Sa araw na ito o sa videong ito ay tatahakin kong muli ang Tagaytay Talisay Bypass Road na kung saan eh sa pagkakataon ito ay dito po tayo dadaan sa may ano, magmula po dito sa may Tagaytay pababa po dyan sa may Talisay. Iyan po, ito pong padiretsong ito, dyan pa po ang papunta mismo sa proper, sa Tagaytay City proper. At dito na po tayo kakaliwa. Ayan o. Oh. Palalagpasin muna natin ang mga sasakyan na ito bago tayo kumaliwa. Yan, antay-antay lamang po tayo. Tapos ayan o, may mga natawid pang sasakyan. Yan, pakanan pala itong kotse. Saka itong kasunod. Oops, ayan. Oops, okay na. Nakapag-ahon na rin tayo sa may Black Wall. Nakadaan na rin tayo sa may mula Tagaytay, dun sa may kabila, sa may Tagaytay Rotonda, hanggang sa makalusong tayo dun sa may Talisay. Dun pa yun sa may kabilang ibayo. Nakadaan na rin tayo dyan sa may Calamba Tagaytay Bypass Road. Tapos, sinubukan naman natin ang ano, mula dito sa Tagaytay pababa doon sa may Cabuyao, doon sa may Barangay Kasili na kung saan nandoon ang Marcos Twin Mansion. At ngayong araw na ito at sa pagkakataon ito ay muli kong tatahakin palusong o pababa ang kilalang Ligaya Drive o Sungay na kung saan isa ito sa pinaka ano, yung pinaka nakakanerbyos na kalsada magmula dito sa itaas ng Tagaytay hanggang sa makalusong dyan sa may Talisay. O dito pa lang, o banayad na, banayad pa ang kalsada dito. Yan o, may signage na yung pakurbadang yan o. Yan o. O ayan o, unang siko pa lang. Yan, lulusong tayo di yan. Pero syempre, gaya na nga nasabi ko noon sa nakaraan kong video, ay iba yung pag-iingat po kapag mapapadaan sa mga matatarik na lugar.
Kumbaga eh sinamantala ko na ngayong araw na ito habang medyo maganda pa ang panahon. Kasi mahirap na pag nagtag-ulan. At sa puntong ito, oh, yan oh, medyo makulimlim ang langit. Yan. Yan, lulusong tayo dito. O yan, oh, medyo makunat na yan. Oh, heto pang isa. Yan, oh, may warning sign na babala. Landslide prone area. Kasi ano oh, may mga mataas dito ng ng ano, ng tumpok ng lupa dito sa may gilid na are. Ayan, bababa pa tayo dyan. Oops. Dahan-dahan. Yan oh, may malaking bakod na dito sa bahaging ito. Kasi dito eh nabalita noon na may nahulog na dito na mga yung isang jeep dito noon. Kumbaga ay nabalita noon sa media noon. Kaya naging tinagurian itong dangerous road dahil sa tarik ng kalsada dito paahon at palusong. Kaya kung kung gusto mo naman ng mga ganitong adventurous na kalsada eh unang-una sa lahat ay talaga mag-iingat po tayo. O ika nga, safety first tayo. O ayan pang isang kurbada palusong. Yan, magdadahan-dahan tayo dito mga kapilers oh. Yan, dito sa gawing kaliwa ko oh, sobrang tarik niyan. Pero, pero yan ay sinarado na dahil sa sobrang tarik. Yan, bababa tayo dito. O yan. Ito pang isa. O ayan. Hindi ko na lang nabilang. Sa pagkakatanda ko, ang ang siko nito, ang ilang siko nito, mga nasa ten o onse. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan. O dito oh, may bakod na dito sa may parting are. Yan oh, ang haba-haba pa nito oh. Kaya mag-iingat po talaga kayo rito mga kapilers. Yan. Muli ko na namang dinaanan itong nakakakaba ng aking dibdib. O ika nga, yung pwedeng magpatibok sa iyong puso. <laughs> Wow, talagang ano no, kahit hindi tao ang magpatibok ng iyong puso eh, may meron palang bagay o lugar na magpapatibok sa'yo. Ay, heto pala yon, itong Sungay o ang Ligaya Drive. Nung unang daan ko dito dati noon at talagang ano, nervyoso talaga akong tao dito. Talagang kinakabahan ako dito. Parang ano ako dito, yung naliliyo na o naduduling na. Ayan oh. Habang binabagtas ko to ay talagang nagmamarahan ako dito. Ang haba talaga ng ano nito, ng tarik nito. Yan oh, kahit itong kasunod kong kotse eh, yan oh, nagmamarahan na.
Yan, di-, dito sa may bahaging ito oh, papunta na tayo sa medyo banayad na ang kalsada. O ayan. Salamat naman nakalusong na tayo at nakalagpas na tayo sa level na yon. Yan. Thank you Lord sa guidance and protection. Pero hindi pa natatapos yan. Meron pa dun sa may kabila. Sa napapansin ko eh, napakaganda na rin ng kalsada dito. Yan oh, may naka-warning na, reduce speed, slow down, men at work. Kasi ayan oh, may ginagawa pala dito sa bahaging ito. Yan, may mga napihit na kotse. Kaya tayo, pagka ganitong alanganin sa atin eh, magmamarahan tayo o iba yung pag-iingat po talaga. Kumbaga nga eh, kung kailangan doblehin, doblehin natin. Kung kailangan natin triplehin, ay triplehin natin ang pag-iingat. Yan o, papasok na po tayo dyan sa may landmark o sa boundary na ng, sa boundary na ng ano o, ng Talisay, na kung saan ay tinaguriang Gateway to Taal Volcano. Ay, ayan. Yan, may nakaharang lang kaya napatigil tayo. Yan, nandito na po tayo mismo sa may Talisay. Dedire-diretsuhin pa natin yan hanggang sa makarating tayo dun sa may tambayan sa may gitna. Ang smooth na rin ng dito sa may bahaging ito ay medyo banayad na ang kalsada dito at saka ang saka ang smooth na gawa ng ano oh, naka-aspalto na siya. Sige, yan. Tuloy-tuloy lang. Kaya kahit na anong mangyari, ay siya mag-iingat palagi. Oh, napakanta na naman. Medyo ang bilis talaga ng panahon, no? Tatlong, simula ngayong buwan ng June na to, eh talagang tatlong buwan na lang ang, ang itutulog mo o aantayin mo, bare months na ulit. Ayan, kukurbada pa pala tayo sa may pakaliw. Diyan sa may anong yan. Kurbada ng kaunti. Pagkatapos dito ay kakaliwa na tayo. Hindi ko lang alam kung saan papunta tong kanan to. Ay, ayan pala oh. Palm Ridge Point. Yan. Sige. Tuloy ang ligaya. Dito sa parteng ito oh, malilim kasi napakaraming mga ano puno. Hindi kayo masyadong masisikatan ng araw dito. Dire-diretso pa rin tayo hanggang sa makarating tayo doon sa may tambayan. Yan oh, ito ito. Tigil muna tayo dito sa may bandang kalagitnaan. Dito sa may malapit sa Laguna de Taal. At ito oh, binakuran na pala ito. Dati walang bakod ito eh.
Ayan oh, pansamantala muna akong tumigil sa bahaging ito dito sa may kalagitnaan. Yan oh, as you can see, kung, kung nakikita nyo man eh, mataas po ang bakod ng kinalalagyan nito. Pero dati noon eh wala pong bakod nito. Tapos ang sabi nila sa akin eh, pinabakuran po to ng may-ari ng Laguna de Taal. Yan oh, halos wala ka nang makikitang tanawin dito. Maliban na lang kung sisilip ka. Yan oh, susubukan natin. Puro tarpaulin na ang makikita nyong tanawin dito dahil, dahil sa nakabakod na to. Kung gusto mo man makasilip ng magandang view, ayan oh, tatapak ka dito. O ayan, kitang-kita na mismo ang lawa ng Taal at ang Bulkang Taal. Kung hindi pa ako magtungtong dito eh, hindi ka masyadong makakakita ng tanawin dito. At ayan, ay muli tayong nakasinsay dito sa may kalagitnaan. Talagang ano na, wala ka na masyadong makikitang view. Wala ka na masyadong makikitang mga tanawin dito dahil nga hinarang na. Puro mga tarpaulin na lang makikita mo. Yan, okay, alright, dahan-dahan. O, yan pa oh. Magmula dito, isa. Bibilang tayo. Yan oh, dalawa. Dalawa. Pero medyo ano na dito no, widening na. No, yun tumunog. Aba. Yan. Tatlo. Yan. Nakalagay oh, thank you, come again. <laughs> Tapos, you know, may mga warning sign din na landslide prone area. Tapos ayan, lulusong na naman tayo dyan ng, ng magaling-galing. Oops. Ayan, dire-diretso patuloy. Oh, ang bilis natin. Ayan, dahan-dahan talaga oh. Oops. O dito sa may gawing kaliwa ko, oh, may palusong na rin dyan papuntang Talisay. Yan daw ay tinatawag na Sungay Backdoor. Hindi ko pa yan natatahak pero napanood ko lang yan sa ibang nag-vlog na. O dito pa lang, oh, napakaganda na ng tanawin dito kahit na kahit na, na bina, binakuran na yon. Yan oh, may mga tumitigil pa rin dito oh. Sige, dire-diretso pa tayo. Yan, oh, kukurbada pa tayo ng <laughs> ng maliyo-liyo. Oops, aba, ayan. Pangilan na nga ba to? Yan. Siguro ito ay panglima. Kung hindi yata to pang-apat, panglima eh.
Tapos eh, syempre, habang nababa o nalusong ka dito eh, napakaganda pa rin ng mga makikita mong tanawin dito. Napakasinik pa rin ng view. Oh, ayan oh. Yan, malalim pa rin yan. Naku, ang posting ito eh, parang ma, parang delikado to oh, parang matutumba na siya. Sana ay maaksyonan po yan ng ano, ng installer ng kuryente, ng electrician. Yan oh, ang taas na natin oh. Ayan yung transmission line sa may itaas. Yan, lulusong pa tayo dito. Oops. Yan oh. May poste pa dito sa may banda. Nako, pag hindi yan, pag hindi mo yan nakita, ay bangga ka dyan. Kaya mag-iingat ka talaga dito, lalo na kapag sasapit ang tag-ulan, saka ano, saka paggabi. Unti-unti na tayong nababa. Aba, may mga ano oh, may mga grupo ng mga rider oh. Yan, shout out po sa inyo. Hmm. Aba oh, parang hindi pa tapos oh. Ito, ito yung kaduksong ng Laguna de Taal. Ayan, may signage ulit na pakurbada ulit pababa o palusong. Tapos may warning din na twenty kilometer per hour. Hops, ayan. Naku, ayan, malalim pala. Dahan-dahan. Hops, ayan. Isa ito sa mga ano eh, yung pinaka delikado na na kalsada dito. Pero sa atin talaga, kung gusto ninyo mapadaan sa ganito ay talagang mag-iingat kayo. Kumbaga, nasa sa atin lamang po kung paano natin iingatan ang ating sasa-, ang ating sarili sa pagdadrive, sa pagmumotor. O yan, dito sa may bahaging ito, oh, maraming mga puno ng, ayan oh, maraming mga puno ng mga ano, kawayan, saka mga ano ito, parang nara. Ayan oh, medyo banayad na rin ang kalsada dito oh. Ewan ko kung ito na yung last nito. Yan oh, kukurbada pa rito oh. Oops, ayan. Yan, dito naman eh, hindi na masyadong katarikan dito. Bababa at bababa tayo dyan. Pero dito sa may bahaging ito oh, na two-way, pa two-way, two-way ang daan dito. Oh, ayan oh, kita pa rin ang lawa ng Taal oh. Habang nalusong tayo dito. Medyo banayad na nga dito. Yan oh. Huh, ang sarap mag-ride ah, ah. Tanggal ang stress mo, wala kang iniisip na problema. Pero syempre, sabi nga nila, ang problema ay hindi dapat talikuran. Kumbaga nga, harapin mo pa rin yan ng may solusyon. O ayan, touchdown. Nandito na po tayo mismo sa may bayan ng Talisay.
Itong pakanan na ito, papunta na yan sa may Laurel Agoncillo. Saka itong pakaliwa, yan o, dito na po ang diretso papunta mismo sa bayan ng Talisay. At, at ano na rin yan, diretso na rin yan papunta mismo sa lungsod ng Tanauan. Yan, antayin lang muna natin itong mga sasakyan na makadaan. Yan. Oops, okay na ba? Yan, pwede na. Hay, salamat at naging success ulit ang aking pagdaan dyan sa ano, sa Ligaya Drive o sa Sungay Road. Hanggang dito na lamang po at medyo naambon na, at maraming salamat po sa pagsama sa aking biyahe. Having safe and happy trip sa ating lahat.